Ayan, ako, ayan. Ang dungis na naman ng ilong mo. So, hindi ka marunong magtanggal. Ano na, tanggalin natin yung muta mo. Hmm. Yeah, ayan oh. Hindi ko marunong magtanggal ng muta mo. Inaasa mo lang sa akin yung pagtanggal ng muta mo. Hmm. Okay na. Ayan na, ayan oh. Hmm. Siya marunong magtanggal ng muta, guys. Kailangan mo siyang tanggalan yan. Nandito siya sa bintana, dito sa may kusina namin yan. Basta dyan lang siya na, dyan lang siya nagtatambay sa may bintana namin sa may kusina. Ayan, eh, pinalagyan ko to ng screen kasi para hindi siya maka, hindi siya mahulog. Ayan o, kasi ano na yan, likod bahay na yan namin. Ayan, ganyan lang siya tuwing umaga. Diyan lang siya nagtatambay. Ayan, bali pa pinakalikod bahay namin ito. Ayan, tuwing umaga ako nagtatanggal ng muta niya kasi hindi siya marunong magtanggal ng muta niya. Ayan. Okay? Ito nunal niya yan. Sa nguso niya. Ayan. Meron siyang dalawang nunal. Ayan, kasi nakakakita siya dyan ng ibon. Ayan, kaya dito lang siya sa may bintana namin. Nakikita siya ng ibon. Tingin ko, tingin ko yung mata mo. Wala na muta, be. Wala na, malinis na. Ayan, may ibon. May ibon siyang nakikita, kaya ano. Ayan, dyan lang siya tuwing umaga. Ayan. Linis na. Hmm, narinig niya yung mga ano, mga ibon. Diyan ka lang. Kaya magtapon ako ng basura natin, ha. Magtatapon ako ng basura natin sa baba, ha. Linis na siya. Teka. Wala na.